Mamen, mamen, kala nyo tumiwalag na ako sa samahan natin tuwing Biyernes ha, mamen ha. O ayan, nagluto na ulit ako. Samahang pampasakit ng tuhod, mamen. Basic na basic lang to sa inyo, alam ko, mamen, pero panoorin nyo yung style ko. Super dali at super simple, pero super sarap, mamen. Bale ang nilagay ko dyan, syempre, yung paborito nating medyo putok-batok. Total healthy naman ang munggo, so naglagay tayo ng pata. Yung pork knuckles, mamen, para solid. Ang sarap ng litid niyan, mamen. O paano? Let's start this. Chara! So ayan nga, kumuha ko ng pressure cooker, mamen, para mas mabilis. Pero kung wala kayo niyan, walang problema kung sa kaldero nyo lulutuin. Nabubulol pa ako, eh mas matagal nyo lang siyang pakukuluan. Ayan, sinimulan ko sa chicken oil, mamen. Ako rin ang may gawa niyan. Hindi ko na pinakulay masyado kasi para magamit ko sa mga recipe na hindi kailangan ng kulay pula, pero andun pa rin yung lasa ng nokma. Yon. So yan nga yung aromatics natin, ginisa ko lang. Inuna ko yung sibuyas, sinunod ko yung wangbu, at syempre sinunod ko yung uh, tomato, mamen. Ayan o. Oh. Kahit di nyo na masyado durugin yung kamatis kasi pakukuluan naman natin yan. Madudurog din yan. At naglagay ako ng bagoong, mamen. Hindi nawawala sa akin yan. Bagoong sa munggo. Kung wala kayong lutong bagoong, walang problema. Kahit yung hilaw kasi igigisa nyo naman yan, mamen. At saka ako nilagay yung pata. O, hindi ko pinakuluan bago ko nilagay. Di ba may amoy nga yan? Huwag kayo mag-alala. Sasangkutsahin ko ng todo yan para mawala yung lansa, mamen. Ay na, sinisimulan ko na. Pero syempre, dahil mekos-mekos lang yan insan, eh so shortcutting ko na. Alam nyo naman ako, gusto ko yung simple lang yung pinapanood nyo pero madali gayahin at ayokong naiinip kayo, mamen. O kung nandyan ka pa, nanonood ka pa ha, baka pwede mo naman paki-like and share tong video natin, mamen, para makaabot din sa iba. Yung mga ibang hindi pa marunong magluto ng basic na super daling munggo. Ayun na nga, nakita nyo ba medyo may sunog na yung pork knuckles? Tsaka ako nilagay yung munggo, mamen, tinubigan ko na rin. One fourth yan kasi hindi na ako magkakanin, mamen. Nax. Alright. Yan ang ikakanin ko, yung munggo. Kaya medyo marami yan mamaya pag naluto, makikita nyo, mamen. Ay, nilubog ko lang ng todo, tapos nilagyan ko ng isang kutsaritang nokma powder at tinakpan ko na, mamen. Bale, pe-pressure cook ko to sa thirty to thirty-five minutes yan pag knuckles, mamen. Kabisado ko na yan kasi paborito ko yan. Siyempre, ayoko nga naiinip kayo, mamen, kaya so shortcutting ko na. Ayan, no, after thirty minutes ang ginawa ko. Kutuba na lang yan, di ko na pinabot ng thirty-five. Alam ko, malambot ka na. Oh, oh, ayan na. Ayan na. Mm, mm. Oo nga pala mga mamen ha, ingat kayo sa pag-release ng pressure kung magpe-pressure cooker kayo. Pag medyo sumirit, balik nyo yung takip tapos paandaran nyo ng running water. Ayan oh, medyo may diferensya sa alat. Onting-onti lang nung tinikman ko kaya dinagdagan ko ng beg to mamen at dinagdag ko na yung sili. O kung nandyan ka pa rin, nanonood ka pa rin ba? Pa-comment naman kung saan ka nanonood ngayon para naman malaman ko kung saan nakaabot tong video natin, mamen. Salamat nga pala ng marami sa inyo ha, kaya isisigaw ko na. Rapsa! Mamen!